So ngayon guys, bubuksan na namin yung box na binigay ni Tito Joe para kay royshen. Okay, buksan niya na. Oh, hinayin mo lang baka... Ba, hina,
<laughs> Hinayin mo lang.
Baka, baka may...
hinay, hinayin na. Baka mabutas yung nasa loob.
Hindi, hindi, baka may puputok.
Boom!
Wow!
wow!
Ah, you are a great singer.
Wala, manindot.
Ah, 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 ah.
I can see.
Oh, isa-isahin na, isa-isahin.
Hoy!
Oy, sino?
Ala!
Ah.
Nauna pa oh.
Mamungad yung kay Sheena.
Ah, Sheena, Sheena.
Sige, sige, open mo daw.
Buksan, buksan, buksan.
Buksan, buksan.
Ah, buksan.
Okay.
What's in the box?
What's in the box, di ay?
Ano kaya yan, no? Oh, parang maganda yan, ah. May Honda nakalagay.
Oh, di di ay.
Uy!
Uy, kaya, kaya yan.
Eh.
Kami siya king jacket, di ba?
Ah, sige, sige, sunod, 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 sunod. Ano yan, sunod?
Roy, kan Roy.
Roy, kay Roy.
Uy, eh. Ano yan?
Ay, dito sige ka.
Ano yan? Ano yan? Oh, Tito Joe.
Salamat po, Tita Jo.
Ah, eh, ano, ano man yan, Roy?
Wala.
Gloves?
Sige, open mo, pakita mo.
Pang ano, pang motor.
Pang lechon!
Ah,
Pang lechon.
ano, ano, ano?
Akala ko ba motor?
Ano, ano nakalagay?
May lechon.
Pang lechon.
Bakit?
Oh, buksan mo daw, buksan mo.
Sige, buksan mo.
Suotin mo muna. Ah, well, suotin mo na, ano?
Suotin mo, suotin mo.
Di, ah, pikas, pikas.
Saan ba? Saan ba to?
Buksan mo.
Ano, ano, pikas, tara, tara.
Ayan, ayan.
Wala.
Hindi, akala ko, di mo suotin eh, pang Ano, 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 ano?
Wala, di ka na mapaso. Oh.
Suotin mo daw, suotin mo daw,
Ano to?
Oh!
suotin mo. Parang ang ganda niya na. Palit tayo, Roy.
Sige, gamitin mo ito pang motor mo.
Ay,
Laki.
Ang laki.
Oh.
Wow!
wow.
Oh, di ka na mapaso.
Grabe, oh.
Wow.
Pwede mo ni-gloves pasuntok.
Grabe, oh. Sige, next, next, next.
wow, ang ganda naman.
Eh, pasok mo.
Oh, ano yung isa? Sunod, sunod, sunod.
Next. Ako tig pasok.
Alright, siya. Yung isa. Ano yan? Yan, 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 yan.
Sa akin to.
Wow!
Uy! Parang couple tayo niya na.
Sa motor, sa motor.
Version.
Sa motor.
Pareho tayo ah.
Ito, ito. Malaki yung pangalan ko dito.
Ako po dito ng jacket na.
Oh, lo.
Ito.
Wow!
Meron ako ng, meron akong dragon.
Grabe, oh. Same sila ni Sheena, oh.
Wala na ako sa couple na mo. Couple jacket.
Ah. Couple, oh.
Yeah, Kisha!
Isa. Oo, sige.
Hmm, mutay.
wow, ang ganda niya.
Oh, bro.
Lumot lagi.
Super bango po.
Ang bangong, ano?
Mm. Ang bango-bango ng
Amay bago.
Ano yan? Ano nakalagay pangalan?
Sheena.
Dina!
Sheena.
Kay Sheena.
Oh!
Ah, AirPods, oh.
Ala, couple na naman kayo.
Right.
Oh, couple na naman, oh.
Ano, ano to?
Ano, ano to?
Ala, parang lahat tayo may ganyan.
AirPods na isang dal
iPad.
Ba't, ba't isa lang?
Ah!
isa.
Isa lang, isa lang talaga, isa lang.
Wow, ang ganda mo. Lo.
Ay, para sa akin yung dalawa. Uy! Thank
Lo na,
Oh, tingnan mo.
you po.
nabutas ko to.
Black.
Sa akin
Ah.
Ah, ang ganda.
din black.
Maitim kasi, Roy. Kaya black.
Ah, kinain siya puti.
Eh, oo na.
Wah!
Di ka na mao lang. Ana, mana, isabit na na.
Sakit na na.
Unsa ba day ni oy?
Ano? Ano?
Ay, ana. Oh, sa ba ni oy?
Isag kami na ganina ka, nag-ipon mi ganina.
Noon sa man eh.
Ilong na ay.
What?
Sa ilong yan. Oh, Jack.
Paano gagamitin?
Tsaka na yan, para hindi mo alam gamitin yan ah.
Wala, talaga.
O, pasok mo na, pasok.
Oh, may vitamins na si Roy.
Uy, vitamin.
Uy, vitamin!
Ano pangalan ng vitamins na yan?
Ano?
Soda!
Vitamin Force Factor Vitamin D3.
Wow,
Ah,
Oh!
vitamin.
Tapos C500.
well, oh, sabi nga ni Tito, gusto niya talaga humaba yung buhay ni Roy.
Ah!
Grabe, oh. Ewan mo. Oh, ano yan? Orange. Roy, uy, Roy yan ah.
Akin.
Shorts, yan.
Ano yan? Yan yung pakita mo daw?
Wow!
Wow! Wala, ang ganda.
Nice kayo!
Pakita mo. Harap, harap, harap.
Siya, guys.
Nice kayo na.
In New York!
Oh, Nice kayo.
Ayan siya. Ano yan? Iilaw siya sa gabi.
Know your...
Ah!
Ah!
Kaya kayo mo siya neon orange, no?
Know your...
New York.
Neon orange.
Haharburin ko to. Huwag kayo mag-alala.
Ganda-ganda ng kulay, oh.
Haharburin ko to.
Hmm.
Ah!
Bibili ako ng lalagyan ng san, ng
Ang ganda.
May vitamins pa, oh.
mga ha?
May vitamins pa.
Ano to? Kanino yan?
Oh.
Sa'yo ba yan?
Ano ba ito? Parang vitamin sa manok to ah.
Pusa na. Ah, vitamin C yan. Ay, ay, ay.
Grabe, ang daming gamot ni Roy.
Ang daming vitamins pa.
Uy, ito.
Parang,
Parang hindi na sa akin to ah.
Isira sa, para di madumog.
Parang hindi na sa akin.
Wow, ang dami.
Oh, ano yan? Ano naman yan?
Sa kanya na naman.
Sheena ka, Sheena.
Ano yan?
Eto, wow, sa akin.
Oh, buksan mo daw, buksan mo daw.
T-shirt.
O gaano ba kaganda yung bigay ni Tito Joe?
Wala, ang daming t-shirt. Grabe.
Uy, ang ganda nun.
Hello! Oh, ka-nice!
Oh. Ang galing.
Ay!
Oversize, ah.
Large kayo.
Oh, si Roy, kay Roy, pink.
Overload.
Pero ikaw, Roy.
Pink kay Roy, pink.
Oh.
Hindi kasi.
Hindi, sa kay Sheena na naman.
Sina pa rin.
Ah, oh, buksan
Ah,
kay Sheena na naman.
kasi na.
mamaya na ito tutupiin.
Oh, buksan, tsaka na tupiin para makita yung gaano kaganda.
Ah.
Hala, ang ganda.
Ay, so cute.
Oh, Paris. Oh,
Paris!
Baby girl.
Diwata Par.
Ha,
Na.
Nice kayo,
baby girl.
Ganda. Diwata Pares.
Oh, what a Paris overload.
Dili, dili ba siya diwata Paris?
Ito,
Ah, Roy.
Ay, wag.
akin na to, akin.
Unahin mo to, unahin mo to. Kasi wala tayong toothbrush na bago.
Hala po.
Wala, dami. Wala, apat.
Ang dami toothbrush. Pang one year to, pang one year.
apat.
Oh, tigdalawa kayo.
Sayang.
Ah, tagdalawa tayo dito.
Dalawa kayo.
Ay, akin pala.
Di sa inyo niya nga pa.
Isa lang ipin. Uy, ang ganda na nun, Karoy. oh.
Taga isang ipin ni Roy sa toothbrush.
Di, dito dyan na rin. Ako na rin ha.
Buksan mo daw, Roy.
Sige, buksan mo, Roy.
Ano, di ulo.
Wag mo na yan, wag mo na yan.
Di ulo si Roy.
Wag mo na yan.
Oh, buksan mo muna yun, buksan.
Yan, yan.
Oh, ano kaya yan? Uy, parang ang ganda niya, no? Buksan mo.
Parang, parang,
Wow, parang may couple yan ah.
Uy, pareho.
Uy.
Pareho sila ni Jay, plug.
Kaya kay Carlo, kaya Carlo.
Ay, kay Jay.
Roy.
Fake, fake yun nakalagay.
Fake.
Roy, hugaw, Roy, hugaw.
Wow.
Go, go.
Wag na lang. Ito, para na akong pastor nito.
Ayan.
Ano? Sige daw.
Siguro, siguro si, ang nagbigay nito si Tito Joe.
Polo.
Tito Joe. Tito Joe talaga.
Ito nga.
Ito dyan na.
Nay!
Ah, ang ganda oh.
Katulad kami ni Tito Joe.
Nice. Pangsimba.
Wow, ang dami naman ito.
Pastor na siya.
Akin na lahat to.
Ano yan? Ah.
Ah, polo.
wow!
Gwapo na si Heroine yan.
Wow!
Pwede na magsimba.
Ang dami. Ka Tito Joe.
Pinapasimba ka na, Roy.
Oh?
Ah, grabe ah.
Sayang. Meron sana akong bibigyan nito.
Sino?
Si Papa.
Papa sana.
Ah, oo, oh, oo.
No?
Pero kailan yan, maging happy yan si papa mo.
Ang dami. Ang dami nito.
Meron naman ako eh.
Hindi na.
Siya na yung papa mo.
Meron naman ako eh, di ba?
Bayan ka.
Bibigyan kita.
Pwede mo naman ako bigyan eh.
Yeah, oversize.
Ah, champion, no?
Nice.
Grabe, oversize.
Akala ko Stephen Curry.
oh, sis, oh, Stephen Curry, champion.
Stephen Curry. Ang dami, ang dami.
Uy, oversize, oh.
Parang sa akin na lahat.
Uy, Warrior show, sana all.
Ganda.
Sa'yo na yan lahat, Roy. Wow.
Oh, grabe, ang dami, oh.
Ang
Blue.
Uy, dalawang champion, oh.
dami.
Couple kayo ni Sheena yan, oh.
Couple tayong dalawa. Meron.
Champion na.
Ito, para s-
Ala, okay, okay yan na to. Okay, okay.
Hala, nice.
Uy, ang ganda ng
Ito.
Nice.
balulit, oh.
Balulit.
Balon ulit.
Wow.
Ah.
Bal, bal.
Balulit.
Wow, ang ganda, oh.
Hala, nice ko yung
Wow.
Ang dami ng pang
oversize.
Oh, versus.
panglakad-lakad.
Uy, white.
Ayan, puti.
Uy, lechon.
ayan, ayan.
Uy, may baboy, oh.
Hala!
Wa! Hindi ay.
Okay ito.
May baboy, oh.
Pero puti. <laughs> Maputi.
Madaling maho.
Pero maganda. Kasi oversize.
Maputi.
Unlimited.
Hindi pwede susutin kapag
Uy, meron. Hala, may cellphone.
Lo.
May cellphone.
hindi, hindi,
Ah!
Cellphone!
hindi.
Kinakabahan si Roy.
La. La.
iPad.
Uy, Red, ang daming damit ni
Kasi
Ayan.
Roy, ah.
excited na.
Ala!
Daming damit ah.
Eto,
Oy! Oy!
Hala, nice!
bagay na bagay sa kanya. Yellow.
Eh.
Grabe.
Oh, bagay na bagay.
Roy, di ka na dapat bumili ng damit kasi ang daming binigay ni Tito Joe sa'yo.
Ang dami na nga.
Yung damit mo na binili, ibigay mo na sa kay Martin.
Oo, oo.
Labahan na to.
Wa, hindi na ako meron eh.
Oo, ayan. Uy, may cellphone na.
Lo, may cellphone no.
Ah.
Ah!
May cellphone daw eh.
Ito pa.
May cellphone daw.
Okay, ito.
Hinay lang, dadahan lang. Wala ka naman training.
Champion.
Mamadali ka eh. Nagmamadali.
Tatlong champion na ganyan ah.
Excited.
Tatlo na yung ganyan ah.
Tatlo na. Ah,
Yan lang,
Ah.
sa'yo ito, Martin, oh.
ganyan.
Ala.
Oh. Oh, eh.
Ah.
Eh.
Thank you, si Martin.
Thank you, Ray.
Naka-update.
Ito.
Tatlo na yung champion.
Ah!
Wow!
Third way.
Hello! Sa isa kami!
Binigyan, binigyan pa tayo ng lagayan.
oh, ano pa, ano pa,
Okay,
Wow, ano,
ano pa?
package na
ano kaya to?
Uy, may brief.
talaga.
Okay to.
Ano yun?
Sabon?
Buksan mo daw.
Adili.
Ah, lotion ata.
Men's lotion ata yan.
May nakalagay pangalan.
Men's for men.
May nakalagay pangalan, no? Sa baba, sa taas.
3 in 1.
Roy.
Ah.
Roy Men's Ah, ah.
For hygiene.
Mountain Spring. I think ano to, um, sabon or like shampoo na siguro.
Body wash.
I think ano yan?
Di ba din nakabutang?
Ay, oh.
Lotion and shampoo.
Ay, or body lotion.
Ah, oh, body lotion siya. Ay, body wash lagi.
Body wash?
Shampoo.
Shampoo and...
Ah!
Ah, body wash shampoo.
Kana?
Ito yung spring ko?
Irish.
Ah, sabon.
Irish Spring.
Sabon.
Sabon, oh.
Wow, salamat po.
Sabo na?
Sabon, oh.
Ito. Ito.
Ano yan?
Sheena, for Sheena.
Walang sunod.
Uy, oh, may
Uy!
Wala, wala.
lotion si Sheena.
Uy, may ping Uy,
Tara!
Ang ang dog.
may pangkilikili na ako.
Ano yan?
Meron pa isa.
Akala ko shampoo.
It, ito.
Uy!
Parang masarap to.
Yan ang
The best.
Parang
masarap.
The best talaga.
ginuguto.
Yan ang masarap.
Yay!
yeah!
Lulutuin natin yan mamaya.
Pa.
Ah!
Lulutuin natin yan mamaya.
Ito, beans.
Ano yan?
Hindi lang spam.
ano to? Beans?
Oh.
Pork beans. Oh, pork beans.
Yan yung beans nila doon.
Oh, yes.
Di ba makakain ito kahit hindi luto?
Oh, pero mas nito na ito, no?
Pwede mo rin initin.
Oh, beans. Oh, Baguio beans.
Wala. Wow.
Ano yan?
Parang alam ko,
Sabon.
Sabon.
kahit walang pangalan to, parang alam ko kanino to. To, mababae ng kulay.
Kay, kay Anesh.
Cares.
Walang kulay.
Ah.
Yes. Para feminine
Feminine one.
Ano pa?
wash little.
Kulay niya,
Ano yan? Ay, sabon.
Sabon. Sabon din.
Panlalaki yan eh.
panlalaki.
Yan. Ano yan? Pang babae yan.
Palm
Palmolive, pang babae.
Palmolive, pambabae.
Palmolive yan eh.
Hala, ang dami niya na sabon si Sheena.
Palmolive. Oo, pang isang araw, ako na, pang, pang isang year na to.
Ito, Sharo, hindi ko
Oh!
Dami.
Posible maubos.
Kadaghan.
hindi, hindi na mo.
iPhone!
Kadaghan. Kadaghan, ano eh.
Ang dami.
Ang pa ni, kay isa ka tuig, duha ka tuig, tulo ka tuig. Ang pa kuno.
Ano?
Grabe sa mga
Ano yung utak?
Six years.
Oy, mayroong ano, so,
Ito, yung favorite ni Christian.
Wow. Favorite ni Christian, Vienna
Favorite. Favorite.
Dami ka na
sausage.
Favorite.
favorite din nga ako kumakain yan.
Dami ka na kay itlog.
Favorite.
Punta kami niya itlog.
Ah, dami ah.
Ang dami.
Uy, spam ng amo ha?
Ano na, kay
Uy!
Meron pa, uy, ito yung kinakain natin, di ba?
Ano yan?
Masarap yan eh.
Masarap to. Ma- mahal ito,
Parang spam yan.
Dito mo ilagay.
mahal to. Mahal.
Dito mo ilagay.
Luncheon meat na.
Wala, may tablet yun.
Et, ano, eto,
Uy!
May tablet oh.
eto, hindi kami makaka-afford dito kapag dito kami bumili kasi ang mahal nito, ang meal.
Luncheon meat.
Hmm, tama.
Di ba? At saka yung spam.
Yung nakita natin, ilan to?
Mahal.
300?
300 up, malapit mag 400, isa lang.
Wala na.
Yeah. Wala na, finish
Ah.
Ano ko nila.
na.
Ang dami.
Ang dami na grocery pa kami dito kay Chab.
Ah, thank you.
Yeah.
Nailat siya.
Wa.
Nandito po yung mga ano.
Thank you.
Oh, anong sabi niyo kay Tito Joe na binigyan kayo na ganyan?
Ikaw na.
Ah, Tito Joe, marami pong salamat sa binigay mo ni sa daming-dami nito. Parang hindi ko na maubos tong susuotin.
Uy, tarungin mo yan.
Ah.
Hindi ka manglaba sa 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 kabuan. Kaya pag mo
Ako na naman.
Oh, ikaw naman Sheena.
Ano po, maraming salamat po Tito Joe sa package na natanggap namin. Matagal po namin itong inantay. At super happy po kami.
yes.
Marami mang problema ang dumating sa amin. Super happy pa rin kami kasi, ayan, dumating na yung box.
Yay!
Yan.
Salamat po!
Tigil ang kasal!
Kaya kapag may problema man, sabi nga, always lang tayo mag-think positive. Always see the positive side in every negative situation. Kahit gaano kapait man yung sitwasyon, yung pinagdaanan, okay lang yan kasi pe- pagdaanan lang naman natin yan eh. Kaya sabi nga, pag may problema, daanan lang, wag natin tambayan.
Oh.
Kasi ang problema, mananatiling problema pag di natin solusyonan. Kaya always move forward lang. Okay ba yon?
Yes.
Okay.
Tapos, syempre, di natin kalimutan na magpasalamat sa Panginoon. Kasi sabi nga, everything happens for the reason.
Yes.
There's no such thing as an accident. Kaya pasalamat lang tayo, may pangit man nangyari or maganda, always lang tayo magtiwala sa plano ng Panginoon. Okay ba yon?
Okay.
Sabi nga, God's plan is better than our plan. Yan. Kaya tiwala tayo kay God.
Correct.
So yun lang.
Yun lang.
Yes.
Ah, ah, part.
Mayroon pang part 2 ito.
<laughs> Grabe oh, part 2 agad oh.
Baka partner naman dyan.
May part 2 pa.
<laughs> So ayun, abangan niyo yung box ni Tita Marilyn!
Uy! Abangan namin yan.
Abangan box ni Tita Marilyn eh.
Thank you. Thank you po, Tita Jo.
Yan, thank you. Sa mga bago na padpad sa channel, huwag kalimutan mag!
Like, share, and subscribe! At pindutin yung notification bell. Mm.
Nagkamali.
Balik na balik.
Balik.
Oh, take two. Sa mga bago na padpad sa YouTube channel natin, huwag kalimutan mag-iwan isang bagsak na!
Like, comment, and share!
And click nyo din yung
Notification bell!
para
Like kayo updated sa aming mga video!
Video namin!
Woo!
yan, thank you for watching. See you sa next episode. Video sa inyo. So, sana ang video sana natin what's inside the box pero since di namin madala yung box dito, ito na yung nasa plastic. Ah, sige. Buksan niyo ah. May pangalan yan eh.
Wow!
Sana all.
Yan, may pangalan yan. Sige.
Wow.
Oh, anong pangalan?
Wow.
Carlo!
Oh, J.
Nakulay sa ano? Sa shirt ko.
ah, J.
Uy, Jay.
Carlo.
Hala, sa kanila lahat. Jacket. Oh, tagsa mo. Inyo hara.
Oh, Kuya G. Sa'yo yan pare.
Ayan, J. Ayan. Ito naman kay Kisha.
Ulo, guro.
Oh.
Ah, sige, buksan mo, Kish. Oh. Yan, ah, separate na yan eh.
Oh. Yeah, ang daming toothbrush.
Wow, pahingi ng isa.
Ganda na na.
oh. Buksan mo, Kish.
wow. Diyan na ba Partner. Sa tuhor noon eh.
Wow.
Lord ba?
Hala, size ko.
Sa mga mag-diet, mag-diet ako ron.
Thank you, Tito.
Ano?
Ganda.
Chuchuyo. Chuyo. Gusto niya kasi walang plug.
Camouflage. Thank you, Tito.
Wala.
Eh,
Oh.
Uy, thank you ka tita bro.
Oh.
Yung size ko.
Keisha, di pa tapos, patapos si Keisha, oh.
Maliit.
Bro.
Ganda. Thank you,
Grabe.
Mag-army ka, Keisha.
Tito. Ano, kape?
Uy! Grabe kape ni Keisha, oh.
Kape. Ito din.
Rice.
Kape.
Ah, hindi na yan makatulog si Keisha. Uy!
Look!
Shein, oh.
Maganda yan.
Grabe, oh. Napakaswerte, oh.
Wow!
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 Thank you, Tito.
Parang gusto ko yan, ah, kahit butterfly.
Thank you. Boss,
Sabon.
Wow.
lalong gumaganda si Keisha kasi meron ng sabon.
Oh, ano yan?
Ano to?
Ano yan?
Corned beef.
Uy,
No.
Wow!
Corned beef sa...
sakto.
I- Ito ba yung corned beef sa California, Tito?
Sakto, may baho sa inyo.
Hmm, pang-ulam.
Hindi ko kompleto yung toothbrush pag walang toothpaste.
Ah, sila walang toothbrush.
And, ano to? Sabon. And last is...
Uy!
Look!
Lo!
Hindi. Ano to?
Lo, napakaswerte.
Wala na, wala lang.
Pakaswerte naman ni Keisha, may AirPods pa oh.
Pwede yung AirPods.
AirPods. Thank you, Tito.
Ah.
Dami.
Yan. Ano masabi niyo kay Tito Joe?
Thank you, Tito.
Thank you po, Tito Joe.
Thank you, Tito Jo.
Go, wow!
Oh, may bigay para sa'yo.
Ano to?
Oh, buksan mo muna. Dito ka, baba. Oh, baba ka. Bigay yan ni Sir Joe sa'yo eh.
Sergio?
Oo, bigay yan Tito Joe sa'yo.
Uy!
Buksan mo muna. Isa-isahin mo.
Hello?
O, yun na yan.
Ano to?
Grabe. AirPods yan.
AirPods?
Oh, <laughs> AirPods.
Hello, thank you Tito Sergio. May AirPods na ako.
Ah.
Uy! May toothbrush na ako ka. Ano, ano ang Tagalog ng ano? Saktong-sakto. Wala akong toothbrush. <laughs>
Oh.
Uy, may mga damit pa. Wow.
Ah, buksan mo muna.
But, <laughs> Binigyan ako.
Wow!
Oh, bagay na bagay sa akin. USA!
Pandate nyo na Keisha, pare.
Uh, bagay na bagay to sa akin. Thank you, Tito Joe.
Tayo.
Free match kayo ni Keisha.
May damit na ako. Ah, may damit na pala ako.
Buklo na siya.
Ya, controversial stand na ako. May isa po, no?
Oh yeah. Ang sini na ni Chiki, flag.
Uy, parang alam ko na to ah.
Look.
Parang, parang, parang tungkol na to sa Panginoon ah.
Wow! Wow!
Oh, tignan mo. Tignan nyo naman, oh. Ang bango naman dyan.
Oo, bro.
Thank you ulit dito, Tita Jo. Kangkanga man dali. <laughs>
Hmm, meron pa ba dyan?
Meron pa, marami pa. At saka hindi mawawala yung Colgate. Thank you po dito, Sergio. At spam.
Oh, grabe oh. May spam pa oh.
Thank you po dito, Joe. Napakarami po dito. Blessing.
Ah, mara tanan, yun lang.
uh,
Ah.
thank you dito, thank you dito, thank you.
Eh, kulang pa. Meron pa akong hindi nadala.
Meron.
Oh.
Wala.
May, may hindi pa nabigay oh. Ito, para kay Roy.
Uy!
Wow!
Oy, buksan mo daw Roy, buksan mo Roy.
Kunin, kunin. Oh,
Oo.
Diba?
usay ko na.
Wow!
Ano?
Ah.
Pangawin mo?
Ah.
Pangawin mo.
Ang ganda naman yan!
Pasahos ko na.
Ano, oh, nakikonnect na sila ng mga ano nila eh.
Basket tayo.
Mga, oh, basket.
Basket tayo.
<laughs> Mamaya. Mamaya.
Agad-agad.
Basket tayo mamaya. Parang hindi yan pares ah.
ha?
Hindi pares.
Par oh, bakit? Oh, Paris ito.
Ah, pares pala eh. Kapares pala eh.
Ang ganda!
Yay! Basketball, basketball.
So, meron pa kaya ko kayo pinabalik dito kasi meron pa palang ah, hindi pa nabigay kasi nakalimutan ko eh.
Wow!
Kaya Pasensya na Tito Joe ah. Kasi nakalimutan din ni Roy eh. Inuna niya yung sapatos eh. <laughs> Kasi nakalimutan eh. So, ito, buksan nyo. Oh! Oh, isa-isahin nyo.
Wow!
Oh.
Wow!
Ano yan? Oh, Shayna.
Raisin!
Ano yan? May pangalan niya na eh, Roy.
Cafe.
Ah, Roy.
Kape. Sa'yo to, Roy.
Roy. Uy, sa'yo Roy, isa.
Sa'yo to.
Ano ba yan? May pangalan yan eh.
Mm-mm. Sa akin.
Oh, Shayna, ano yan?
Raisin.
Ano to?
Oy, Roy Shinat.
Corned beef.
Corned beef. Hati daw kayo niya, no?
Oo. Tapos ito, corned beef.
Ano pa yan? Corned beef. Ano yan? Ako.
Wow!
Yan. Yun, oh, masarap yan, oh.
Akin to.
Ham, para kay
Kape gyapon.
Roy.
Roy.
Roy to Roy.
Roy. Ako, hindi ako mahilig sa kape. Si Roy lang mahilig. Perfect for Roy.
Akin ito.
ano yan? Uy,
Ano yan?
Kape ulit.
Roy, oh. Kape, oh.
Sayang.
Wow!
Sayang talaga.
Corned beef hash.
Wala si papa mo.
Sayang wala si Papa.
So,
No? Sayang naman.
Roy. Siya uubos sana ng kape.
Mm, mahilig sa kape yung papa ni Roy.
siya talaga. Yung kape mo nga eh, talaga wala.
Siya nakahati.
Siya nga ka.
Eto, para kay me.
Ito kay Sheena.
Sheena.
Thank you.
Daming daming kape, oh.
Daming coffee nito, Roy, ah.
<laughs> May kape.
Pero yung ubos lahat.
Uy, sino?
Uy, Sheena.
Uy!
Uy.
Uy, ano yan, Roy?
May kape din.
Meron, meron, meron nakalagay plastic ko.
Pero nga, parang may, may kita ko.
Ano kaya yan? Yan, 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 yan.
Uy, para kay Roy to.
Yan.
Uy, para kay Roy to.
Oh, ito ah. Akin to.
Roy, oh, Roy. Yan, oh.
Para kay Roy to.
Ano? Ano kaya yan?
Oh!
Sabon.
Para ano yan? Sabon yan?
Uy, sabon.
Ah.
Sabon.
Para, ah, ah siguro pabango.
Ay! Ano, ano to? Para itong ano? Para itong brief.
Drip.
Brief.
Dire, parang pabango ito.
Buksan mo, buksan. Ah, Ah, sige, buksan mo, buksan.
Pabango ba yan?
Parang babalon, balon, babalon, balon.
Uy!
Wow! Cellphone ba yan?
Oh! Uy!
Dili. Panglite ang cellphone, no?
Wow!
Keypad.
Ay, ano pala yan? Sabon.
Pang, pangpabango.
Sabon ba yan? Pabango?
Mm,
Pabango.
Oh my God!
Bu- Buksan, buksan, buksan.
Sabi kaya ni Tito Joe.
Pakita mo muna. Oh.
Ah, ah.
Ano nakalagay?
Saan ni Gcash?
Uy!
Chat man lagi ito.
Chan!
Ang ano nakabalot, Roy?
Chat yan.
Nakasuot
Ka, ano nakabalot?
Uy, Chan!
Roy, ano ba to, Tito?
Ah, baka nilagay lang sa lalagyan.
Ah, ah, ah.
Ano, Roy? Chan man. Pa paano yan, Roy?
Akin na lang to. Ba, ba, wala na, wala na tayo.
Chan man, Roy? Oh, Roy, oh, paano? Paano? Uy, paano yan, Roy?
Ah, bahala na ka.
Chan rin, Roy.
Marami ka ng pabango.
Chan yan, Roy. Ate na tayo, Roy.
Sa akin to. Hmm?
Patingin, patingin.
Parang cucumber.
Asa daw, asa daw?
Chan, oh, nako. Kay Chan pala yan, eh.
Okay, ikaw ito.
Paamoy na lang, oh. Paamoy mo na lang ako.
Isog kay ba?
Pero sa'yo talaga yan. Para sa'yo na lang ito, Roy. Marami naman akong pabango, eh.
Isog man.
Oh, para lang sa'yo, Roy.
Basta idulit mo. Dapat ipalayo ra gid siya. Ano? Ha? Mo gid siya original.
Panlalaki.
Oh, tanungin mo muna si, si, Jo- si Tito Joe, kanino ba talaga yan?
O, kaya nga, dito.
Tignan mo kita dyan yung, yung
Tito Joe,
Ano ba yung
lagayan niya, mayroon, tapos may chat din.
oh.
Ano ba talaga yung totoo?
Pa- parang naguguluhan, oh, naguguluhan eh.
Sino ba yung totoo?
Naka ano pa, nakaganyan pa.
oh, ano ba talaga yung, ano ba, yung, yung totoo dyan?
Nakaganyan pa, Roy.
Itong Roy, yung nasa plastic?
Ah! Baka kay Sheena to. Kina.
Walang pangalan sa'yo. Ah, sa akin to.
Baka, para hindi na malito.
Sa'yo, sa'yo, isa lang yung pangalan.
Oh,
Sayang kanya.
Sa akin,
sa'yo?
Dalawa.
dalawa.
Ah, kaya panalo si Roy, panalo si.
Ah, panalo ako.
Panalo si Roy.
Di ba?
oh, sige, sa'yo na Roy.
Ha.
May point din siya.
Ah, so yun na, yun na lahat.
So, yun, wala na.
oh. Wow, ang dami nito.
Sa susunod, ulitin.
Ah, dami oh.
Ang dami.
Kaya, ang dami pa pala na iwan. Kaya,
Mm.
Oh, dami pa pa eh.
Wow.
may, may ano pala, Bukidhan.
Sakto lang. Malamig.
Coke pala daw.
Masarap yan eh.
Masarap ba to?
Alam mo ba, alam, alam mo ba ito dyan?
Ano man yan?
Ha?
Ano yan?
Anong prutas ito?
Prutas ba yan? Di ba? Hindi yan prutas.
Anong ah, uri ng karni?
Karni, prutas man na.
Karni, anong karni?
Oh, asa ba karni day?
Karni.
Ewan ko sa'yo. Hir- Hirap mo kausap.
Ha?
Hirap kausap talaga dyan.
Hindi ko rin alam eh.
Watch more video Tian TV and subscribe for always updated. Sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.